Magandang tanghali nga pala sa atin lahat mga idol. Pumandaw nga pala tayo ngayon ng taksay kasi nagbating tayo. Ito nga pala ang ating unang pandaw.
Pumandaw nga po pala tayo ng taksay ngayon. Ito po yung ating huli oh. Sandali lang, tanggalin natin sa lagayan para makita natin kung gaano karami. Mga idol, ito nga pala yung huli natin oh. Buhay na buhay pa po yan. Uh, may pang-ihaw na tayo. Dito tayo kakain mamaya.
At nilinisan ko na po ang ating mga isda na ating mga iihaw. Tatlong isda lang nga pala ang ating iihaw. At yung ibang natira nating mga isda na nahuli natin, ipinaprito ko para maiba naman tayong putahe ng ating luto sa ating nahuling isda. Lahat nga po pala ng ating iihaw ay yung malalaki natin na nahuling mga isda. Masarap na inihaw po itong mga aking mga pinili. Pagkatapos ko pong linisin ng isda, nagpaapoy na po ako mga idol.
Dito nga pala tayo mga idol sa bunot magluluto.
Napakaganda pong magluto dito sa bunot kasi napakadali po nitong padingasin o paapoyin. Kung tingihip mo lang dito, siguradong mag-aapoy na to. Kaya madali itong paglutuan, lalo na kapag ka sa mga tabing dagat. At nung umapoy na po, inilagay ko na po yung ating mga iihawin ng mga isda. Isinalansan ko nga po palang mabuti ang paglalagay ng isda para madali itong maluto. At pagkatapos mo siyang isalansan, eh tatakpan mo ito ng bunot na may apoy para hindi ka na magbabaliktad. Habang naghihintay, tingnan nyo muna ang view natin.
Yan, mukhang luto na yung ating inihaw.
At sa wakas, luto na ang ating inihaw mga idol.
Pwede na to.
At isa-isa ko na nga po tinanggal ang mga bunot na may apoy sa ibabaw. At tinanggal ko na rin yung ating inihaw. Medyo mainit nga po pala ang paghawa ko doon sa isda. Akala ko kasi malamig na. Hayon tuloy, napaso ako. At dahil sa luto na, kain ng time na.
Kain na tayo mga idol, oh. Ayos.
Unang subo nga pala para sa inyo mga idol.
Kape, kape. Ah, sarap. Kape.
Napakasarap nga pala uminom ng kape habang kumakain mga idol.
Meron tayo dito ng ano, inihaw natin, oh. Panalo ito. In.
At sinimulan ko na nga lantakan ang ating inihaw.
Sarap.
Ang sausawan ko nga pala dyan ay sukang may sili mga idol. Talagang napakasarap ng kain ko dito.
Magpaprito din tayo ng itingan.
At binilisan ko na nga po pala ang pagkain dyan. Kasi tanghali na rin.
Masarap dito sa probinsya. Ikaw lang manghuhuli ng ano mo, ng ulam mo. Sa Maynila, mahirap. Dito, dali lang ang pang-ulam. Pumunta ka lang dyan sa dagat, dito ka na rin kumain sa dagat.
Medyo malakas nga pala ang simoy ng hangin habang ako'y kumakain mga idol.
Ito nga palang isdang to, ang tawag dito ay batungol. Hmm? Mahaba siya, mahaba. Pero masarap to. Hmm.
Napakasarap nga pala ng laman ng isdang batungol. Talagang matamis-tamis ang lasa.
Ito nagpanalo dito, kape. Sarap ng inihaw pagka bagong huli. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng aking mga followers. At sa mga hindi ko pa po followers, follow na po kayo para dumami pa tayo. At sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga video, maraming maraming salamat po. At saka nga po pala, um, sana po paki-share po and like ng aking video. At yun lang, salamat. Peace out!